Aakyat ang bibi ko dito. Ano, aalis na tayo? Aalis na tayo? Sis. Saan man punta ang bibi ko yan? Ah. Saan punta ang bibi ko? Ni Mami? Mm. Aakyat ka dito? Ah. Hindi, ah, kay bago palit bedsheet, Mami. Ah, hindi pwede. Ah, ako na lang baba. Ako na lang bababa. O, sige, ako na lang baba. Sis. Asan na yung stick ni Swiss man? Oh. Nagmap na ikaw. Magmap muna ikaw, pe. <laughs> Oh, boy. Oh, ako na magbaba. Happy na ikaw na baba na, mami. Jesus! Love you. <laughs> Ayan, sweet-sweet ng baby pototot ni mami. <laughs> Oh, sisis ah. Kasi, ano, baby ko, mag-work muna si mami. Kaya, iwan muna si ano doon, si Swish Swish kay Mami Lynn. Ha? Iwan muna ikaw doon, ah. Kasi, para may pambili ng pagkain ng baby ko. May kalaro man ikaw doon. Andun yung mama mo. Tapos yung papa mo. Tapos yung kapatid mo. Si mm. Andun man yung mama ni Swish Swish. Tsaka si Mami Lynn. Oo. Hmm. Ilang araw lang naman si Mami mag-alis, ha? Ha? Mag- <laughs> Uy, kaluoy sa bibi ni Mami. Natin. Ah. Wala yung pa yung car-car natin. Hmm. Ganun siya. Gonna miss my baby Swiss. Alis kasi si Mami sa malayo, ha? Babalik man si Mami. Para may pambili ng pagkain ng baby ko. Ha? Oh, boy. Hmm. Doon, andun man si Mami Lynn. Play-play kayo doon ni ano, ni Mami, mama mo. Sino mama mo, Swiss? Si mama mo. Ano nang pangalan ni mama mo? Tsaka yung tatay mo. Yung ading mo. Sana yung dinstick mo kasi? Mm, ayan na naman siya. Mami Lynn, naligo na din po ako. Bango-bango na tong baby ko. <laughs> Bye-bye mga langgo. <laughs>